Happy morning mga idol. Maulan na umaga. Di tayo makapagkate dahil sa ito nga yung panahon. Naka-prepare na tayo kanina. Kaso lang, nung mag-i-sling na tayo ng mga carrier bag ng ating mga labuyo, ayun, bumagsak na yung ulan. At dahil nga sa may mga nagtatanong kung paano daw mag-order ng sling carrier bag ng labuyo, ay hindi po tayo mga idol nagpapa-order nito kasi mas busy tayo sa paggawa ng CI. At para ma-share ko rin sa inyo, sasabihin ko yung mga sukat, kung paano yung gawa, paano mas madali, at makagawa tayo ng ganitong carrier bag ng labuyo. Ito ay panglalaki. Sukat panglalaki, ito ay para kay Silahar. At ito namang isa, sukat pang babaeng labuyo. So magkaiba yung sukat dito sa bungad. Ayan. Mas malaki sa lalaki dahil may palong, at maliit naman sa babae kasi maliit lang talaga ang ulo nila. Pwede lang sila dyan pasilip-silip. So yan mga idol, ibibigay ko yung sukat ng sling carrier bag nang kayo ay makagawa at ng inyong masundan para naman yung iba hindi na sa akin mag-order at kayo na lang gagawa ng sarili nyong sling. So ito mga idol, ang una, kung makikita nyo to, ayan, nakaporma na siya. Meron pa siyang sabitan ng ng labuyo natin, tali. Ayan. Ito mga idol ay kinuha ko na lang sa isang lumang patig o kaya yung military uniform ng mga luma. Ito ay bigay sa akin ng mga kabats ko. Gamit nila to. Ngayon, ito ay dito ko sila kinukuha. Ayan, makita nyo, no? Shout out sa mga Scout Ranger. Pasensya na at nagagawa akong carrier yung uniform niyo. Luma naman to at di na pwede magamit kasi butas-butas na to. So ito mga idol, ganito lang pattern yan. Ganito, ayan. Dugtong yan mga kalagalag. Ayan, dugtong yan. Ang kukunin lang natin yung pinakadulo. Ito. Ito yung kukunin natin, puputulin natin diyan. Shout out sa kabats ko sa nagbigay sa akin ito ng uniforme ng Marines. Shout out sa mga Marines. Magandang umaga sa inyo. So ito mga idol, dito lang natin kukunin, puputulin natin. So ngayon mga idol, susukatin natin. Puputol tayo ng ito yung sukat mga kalagalag. Ayan. Ayan. Ang sukat 9. Ayan. 9 na pulgada mga idol, ha. 9 na pulgada, syempre. Ayan, dito pala yung putol, no? Yung putol, yun. Ito yung dulo, oh. Ito yung dulo mga idol. Dulo. Ayan. Basta sukat tayo mula dito sa dulo, 9. Yan pinaka-eksaktong sukat niya, 9. Pero dapat magpasobra tayo ng G's para pagtupi natin, saktong 9. Dito sa dulo, di na tayo magtutupi. Ito pala sa dulo, di na tayo magtutupi. Dito na lang tayo magtutupi. Yan yung tahi mga idol, oh. Ayan. Yung tahi. Makita natin yung tahi. May kunting tahi din dito yan. Ayan. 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 Tahi natin yan dito sa may baba ng ano. At ito naman, tahi natin dito. Ayan. Ngayon mga idol, ito na. Yung sukat natin is 9. 9. Ito, sa taas. Ngayon, ito naman dito, dahil panlalaki, may palong si lahat. Yung sukat niya naman ay 4. Ayan, yan. Mga idol, oh, 4 pulgada. Sa panglalaki, ha. Panlalaki to. Dito naman sa likod, ayan, 7. Mga idol, 7. 7 yan, 7. Kuha na, 7. Ito naman sa baba, ayan, baba, 6. Ayan mga lodi, yung sukat, no? 6. Ito naman, papunta doon, naka-slanting na tahi, 5. Yun mga idol. Sana nasundan nyo, 5 ah. Ayan, 5. At ito naman, dito naman tayo sa pambabae. Pambabae. Ang sukat nito mga kalagalag, nagkakaiba lang dito sa bungad, sa may uluhan. Ayan. Ayan. Dahil nga pambabae ito, kay lambing, maliit lang yung butas. Ayan. Ayan. Susukatin natin yung pang sa babae. Yan mga idol. 3. 3 dito sa panlalaki. Ayan. 4. At sana mga idol ay nasundan nyo to. Yung sukat. Ngayon naman, dito sa likod. Ayan. Ito yung mga lumang sirang sling bag, belt bag, na kinukuha ko lang, pinuputol ko. Ayan. Tinatahi ko dito sa may tagiliran o gitna nitong ano natin. Ayan, oh. Yan, magkasalubong sila. Dito, igigitna nyo lang to, mga lodi. Yan, gitna lang yan. Ngayon, syempre, pag may labuyo yan, lalak lang natin. Ayan.
Lock na, no? Nakalock na. Bubuksan natin. Ayan. Huwag maingay, ano, Tisoy. Ngayon mga kalagalag, kung bakit ba ito matigas? Ito. Ang nilalagay ko dito ay stainless. Stainless siya. Ilalagay ko dyan. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Mga idol, stainless siya. Ayan. Ngayon, ang tahi nito ay dito lang, dulo sa dulo lang. Ayan. Dulo sa dulo, dulo lang yung tahi. Ayan. Ngayon, natapos na tayo sa paggawa. May stainless, yung sukat, meron ganito. Ito naman, maglalagay tayo nito. Itong hook. Hook ba to? Ayan. Yang hook na yan, maglalagay naman tayo niyan. Bubutasan lang natin dyan magkabilaan. So ngayon, yung bago kong gawa, meron akong CI base. Idol, base ng CI ito. Na hindi ko nagamit. Sumubra ako sa <laughs> paggawa. Ngayon, saktong-sakto ang sukat ng base ng CI para gawing sling niya mga lods. Ayan. Mga lodi, saktong-sakto. Kukunin natin yung sukat nito mga idol para sakto to pag sinuot nyo yung sling nyo. Ayan, ayan. Teka lang, asan ba dito yung ano ko? Asan yung ating metros? Nagkalat yung mga ano ko. Ah, wala yung metros ko. So, ito mga kalagalag, imi-metros natin para makuha natin yung ano. Ayan. Kung gagawa kayo ng sling na base para sa ano nyo, di okay lang. Ito naman kasi para mapakinabangan ko ay aking ginamit. So, ayan. O, ito mga idol. 41 and a half inches. So, ayan, oh. Kita nyo mga lodi, yung sling. Ayan. 41 and a half. O, pwede 41 na lang. So, saktong-sakto yan mga idol hanggang dito sa dulo. So, ayan. No? O, ibabalik natin at isusuot ko. Ayan. Balik natin to. O, yung siya ko nagkakabuhol-buhol. Balik natin. Ayan mga lods. Ayan.
Okay, saktong-sakto mga kalagalag. Camouflage. Kung nasa gubat tayo, di na ito basta-basta makikita ng ano pa man. Pang-cover na yung ano natin. So yan. Ngayon ito naman po ang babae mga idol. Ayan, oh. Hanap lang kayo mga sirang bag. Ito kinukuha ko lang to sa mga sirang bag. Ito, ayan. Mga ganito. Mga ganyan. Oh. Pwede na natin yan, ano, mapakinabangan. Tawag nito. Yung nagagamit ulit ng mga ano. So ayan mga idol ha. Ito, tulad nito, stainless. Pwede natin magamit. Pwede rin ano, mga stick. Ano kayo ng tawag nito? Bala. Ano ba yun? Kawayan. Pwede. Pwede nyong ilagay. Kasi ang purpose nito mga idol ay ano, para matigas siya, para pagsuot natin sa labuyo, dire-diretso. Kasi kung malambot to, mahirapan tayo ipasok to doon sa labuyo. So mamaya mga idol, makita nyo kung paano natin ipasok si Lambing at si Lahar dito sa sling na to. So wait lang mga idol at isasalpak natin. Okay mga idol, ito si Lambing. Ayan. Ito yung kanyang sling. So papasok natin siya. Pasok, Lambing, pasok, pasok. Si Lambing mga kalagalag ay mula pa to sa Sorsogon, Bulusan. Doon to nabitag nung pumunta tayo doon sa ano, sa kaibigan nating hunter din. So yan mga idol ha. Ayan. Dito yung hawak. Ayan, sa lalim. Ngayon ito na. Ito mga lodi, oh. Ayan, di ba? Ilalak natin siya. Oh. Ngayon, ayan. Kahit di natin talian yung paa, kasi safety siya dyan eh. Pero mas mainam na kung ano, may ilap ang labuyo, itali natin dito. O kaya dito meron siyang ano, sinasabit ko yan dito. Ayan. Ito si Lambing mga idol. Ayan oh. Kita natin, adjust natin yung sling niya. Ayan. Ayan. Maliit lang yung ulo niya, kaya nandyan lang siya. O, safety na siya, di ba? Ngayon naman, kunin natin si Lahar. Dito Lahar. Maulan.
Yun. Ito si Lahar mga idol. Ayan. May palong, kaya yung bunga, yung ano niya, yung sa ulahan niya malaki. Ipasok din natin sila. Oh, okay lang. Relax, relax. Wala tayong ano, wala tayong gala. Dito lang tayo sa bahay. Op, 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 op. Yan. Pasok, pasok ulo, pasok. Pasok. Pasok ulo mo, pasok. Kita niyo mga idol, yan yung ulo ni Lahar. Ayan. Ayun, siyempre lalak natin. Yun. Oh. Silip. Nasilip siya. Di masikip yung ulo niya sa ano, sa sling niya. So yan. Hindi natin siyang talian. Nakakonect dito sa botones. So yan mga idol. Yan. So ngayon mga idol, ito na si Lahar at si Lambing. So sakto lang to parehas. So yan. Okay. Kung pupunta tayo ng gubat, mga ngate, dapat yung pangati natin ay relax. So ito mga kalagalag, sana nakuha nyo yung mga sukat ng ating sling carrier bag at nasundan nyo talaga para wala nang mag-order at hindi ko talaga kayo mapagbibigyan kung mag-order kayo nito kasi busy tayo sa paggawa ng CI. At yan lang mga idol, ang share ko sa inyo. Sling carrier bag na ating gawa na meron siyang CI base na ginawa ko lang sa ngayon para ngayong hunting season ay magamit natin. Yan mga idol, at huwag nyo rin kalimutan i-subscribe ang YouTube channel, Juan Lagalag.